Ang inyong Radyo Ronda, 5,000 watts, nagsibya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN, Radio Philippines Network, DXKS 1080, ang inyong Radyo Ronda.
Mga kaigsuonan, maayong adlaw. Inyong mabati karon ang programa sa Tagum Cooperative nga nag-uluhan og Tagum Co-op, ang tubag sa panginahanglan ug giya sa kauswagan. Ang maong programa nagtumong sa paghatag og mga kasayuran nga adunay kalabutan sa mga kalihukan ug proyekto sa kooperatiba ug naningkamot nga maghatag og higayon nga muuswag ang kinabuhi sa mga katawhan, hilabi na sa mga miyembro niini ug sa mga umaabot pa nga magpamiyembro. Ania karon ang mudumala sa maong programa.
Kung adunay panginahanglan, ang Tagum Coop may tubag sa tanan. Mag-atiman sa kaugmaon ko, may Tagum Coop nga kadangpan ko. May kahayag ang kaugmaon ko, ang Tagum Coop masaligan ko. May kalipay ang kinabuhi ko, may Tagum Coop nga kadangpan ko. May Tagum Coop nga kadangpan ko.
Kutis artista ba? Celebrity Beauty Soap na! Angkinin ang flawless na skin, blemish-free at may kutis porselana. Dahil yan sa Celebrity Beauty Soap ng Sed Marketing. Taglay nito ang glutathione na nakatatanggal ng mga dead skin cells at pinapalitan ito ng mga bago. Nakakatulong din ito sa pagpapaputi ng ating mga balat at meron din itong papaya extract.